So ayan guys, dito lang yan sa may Pandan guys. So ayan sa may Pampanga guys, may may prito tayong manok, murang-mura, twenty-five pesos yung isang piraso guys. So masarap at may ulam ka na. Mayroon din silang uh, balat at saka bituka ng manok, yung skin sa manok. So <laughs> prito. Prito guys, manyaman manyaman, masarap masarap guys. So ayan, murang-mura at may ulam ka na pang ulam. So mayroon silang suka. So ayan, yan ang location dito lang sa may Pandan sa Angeles City, sa may Pandan guys. So ayan ang location. So kung may tanong kayo, comment lang below dito lang sa comment section guys. So ayan guys, bili na kayo, bili na, bili. <laughs> Ay, masarap naman, yaman, murang-mura pa, murang-mura. So hanggang dito na lang muna yung video natin guys. So please subscribe and click the bell button para lagi kang updated sa mga bagong video. So please share and comment, like. Thanks. God bless.